Ayan, paalis na ho kami ngayon din eh, sa aming tinutuluyan. Thank you ulit, uh, Solano family. Ano po yun, inay?
Ay naman, lagi ng beriray ng mamaya nga igay.
Ay, gayan nga yung style na yan. Dito, ala, ay gayan nga yun.
Ako'y naaasiwa ng gayang.
Ay, wait ka naman kay totoo namang ma...
Kala.
Quiet, quiet, quiet. Nako, naasiwa na naman daw siya.
Ah, ayun.
Kami ho ay papunta sa S M X Convention para sa Hotel and Food Service Suppliers Show twenty twenty-four. Nandun ho ang Sylpauljoyce Furniture. Ayan, kung kayo may time, pumunta ho kayo doon at
J one to J ten ang booth nila at E fifty.
J one to J ten and E fifty yung booth nila. E di ayun, tayo ay magkita-kita doon, magsama-sama tayo, magpicturan tayo. At meron daw silang mga pa-freebies kapag kayo ay, ano, pumunta. Let's go!
Tara, Sir Sing.
Wala pa akong ayos ngayon, kaya yan.
Hindi kasi hindi dadalhin yung gulo.
Ang sabi ninyo, pati galon.
Yung mga, hindi, yung mga pinaglagyan natin ng mineral water, gusto kong dalhin sa Batangas.
Dahil gusto nyo pagtamnan.
Oo, yun eh, mapapagtaniman ko din yun ng halaman, kaya gusto kong iuwi. Kaso, sikip na tayo sa sasakyan, kaya hindi ko na madadala.
Kagang yan?
Si Kuya magdadala pa uwi mamaya.
Ha?
Hindi, iwanan niyo muna diyan bago niyo balik sa ibang araw.
Ulo?
Ayan, oh, nakapag-ayos-ayos na ako. At hindi natin pwede makalimutan ang ating napakagandang salamin na ito.
Lagi ka namang ayos.
Ngayon ho ay, nandun ata kami, ano ito, inay basement?
Dapat lagi mong gamit. Oo, nasa basement. Nag-park muna tayo.
Yes. At kailangan muna namin mag-toilet.
Mag-retouch, retouch.
Dahil ako ay hina eh. Diyos ko po. Ang gaganda-ganda palakad.
Tingin ko.
Ang pogi naman ni Sir Charles. Sir Charles!
Ikaw mag-are. Nakakuha pa ako ng garni doon.
Kumuha pa siya si Kuya R K nung ano, nung gayon.
Bakit? Kala ko lang sa taas eh.
<laughs> Akala po namin sa taas.
Ah, sorry.
Ay, okay lang po. Yan na, oh. Yay, makakapasok na kami. Bisita kayo sa Sylpauljoyce Furniture, Lights and Decor. Oh, andyan ako, oh. Wait. Oh.
Alright, ato po tayo sa Sylpauljoyce. Sa Ayan po.
Yay, apakaganda.
Hotel and Food. Oh, bagong product.
Bagong product ng Sylpauljoyce.
Wow.
Ayan, tingnan nyo naman kung gaano kaganda yan. Grabe yung details ng pagkakagawa.
Grabe, pwedeng pwede na matulog. Oh, sarap ng higa dyan. Ayan, sa mga gusto ng sofa bed, meron din dito. Eh. Ang ganda ho ng mga furnitures din eh, ng Sylpauljoyce Furnitures. Kung hindi pa kayo nakakabisita din eh sa S M X Convention, sana ho ay uh, makabisita ho kayo. Dali, bisitahin yung booth ng uh, Sylpauljoyce. Bali yun ay J one to J ten and E fifty na booth. Kaya kung naghahanap kayo ng mga kama o kaya naman sofa bed, mga tables and chairs, pwedeng pwede kayong bumisita din eh sa S M X, sa Sylpauljoyce Furniture na booth. Dahil marami kayong makikita din eh na magaganda. Kayo pa lang yung unang makakakita ng mga bagong produkto ng Sylpauljoyce. Kagaya ng salamin na ito, tingnan nyo naman kung gaano kaganda. Mm. Tada.